So, kakain tayo mga guys, ano? Kakain tayo ng panghapunan. Ano ng oras ngayon? Ah, so, yung ulam natin kanina, may ulam tayong sobra kanina. Ito yun, di ba? <laughs> So, mayroon man tayong manok dito. Yan. So, dalawa. Yan, pagsasabayin na natin to, mga guys. Pagsasabayin na natin to. So, mayroon dito ano, nakalagay na yan, sili. Yan. Hindi mawawala yan. Dito mawawala mga guys. Ah, yun. Yan. Teka. Taas natin konti. Yun. Pisitin natin. Pero may manok tayo ha. Sayang to kasi may paborit, paborito. Kain tayo mga guys. So kaninang tanghali, no, nakita naman ninyo yung ulam ko. Ito yun. So ah, sayang. Pag di ko kain, sayang. Hmm. Hmm. Anghang. Anghang. Sarap talaga yung katas. Kainin na natin pati balat. Pa, parehas lang din yan. Hmm. Nasa balat kasi ang sarap eh. Ako mga guys, pagka kahit na maraming putahe, halimbawa mga limang putahe dyan, siguro hanggang tikim lang ko, hanggang tikim lang ako doon. Siguro mabubusog na ako sa isa, dalawa. Katulad nito, may manok, may sugpo. Um, babanatan ko muna to. Oo, kasi pag binabanatan, binabanatan mo rin yun, mawawala yung lasa ng isa.
Okay lang kung sabaw. Pero mayroon talagang tao na akala mo maubusan ng ano. Lahat na lang putahe, kailangan kainin. Ako, ayaw ko ng ganun. Ito, pag nabusog na ako dito, okay na ako. So, pwede naman titirahin natin yan mamaya. Take two. Hmm? Sarap mga guys. Ubos. Ah. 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 Tapos ng kain mga guys, yan, maghugas tayo. Yan. Hugasan natin yung kinainan natin para malinis. Yan. Ah. Huwag tayo masyado ah, ano, tawag dito. Huwag tayo masyadong mag-abuso sa mga katulong kung sino man yung ano. Kawawa din yan mga yan.
Hindi nga, hindi porket na may katulong ka, eh, inaasa mo na sa kanya. But, kikilos din tayo. Ayan, may sabon tayo. Yan. Oh. Ah. Hugas-hugas. Ah. Yan lang gagawin natin eh. Natin pababayaan dahil para din sa kalusugan ng lahat yan. Yun. Hugas. Hugas, hugas. Yun. Ayan natin eh. Para ano. Oh. Ah. Ah. Ayan siya ano. Ah. So, okay na. Linis na.